What's up mga bro? Andito kami ngayon sa Monte Maria.
Monte Maria!
Ito ang pinakamalaking statue ni Virgin Mary sa buong mundo.
<sighs> Grabe guys, nakapagod. Sobrang taas, parang di ko nakakayanin.
I'm so sick and tired of the way you just run. Say it takes two when you.
Good morning mga bro, pumunta kami ngayon ng Batangas pero bago yun, nandito muna kami sa Petron on the way sa Batangas at magbe-breakfast muna kami sa McDonald's. May bago pala sila yung Twister Fries. Ewan kung bago to o ngayon lang talaga ako nakain sa McDonald's. Ngayon pumunta kami ng Monte Maria. Maaga yung alis namin kasi gusto namin maabutan yung sunny day sa Monte Maria.
Grabe, ang dami ko nakain ngayon sa McDo. Gutom na gutom ako. Tara na!
So guys, nandito kami sa Batangas. Di ko lang alam kung saan exactly. Papunta na kami ng Monte Maria ngayon. Ayan, pagas muna tayo kasi baka wala na tayong mapagasan dun eh.
तुम तो अभी नादान हो बेकाबू नदी। दिल की।
Parking.
Then turn right.
Good afternoon po. Mayroon pong entrance fee na 50 pesos.
Okay. Pagbalik po yun.
Ngayon na po.
Ah, ngayon na.
At matapos ang higit 3 oras na biyahe mula Cavite hanggang dito sa Batangas, andito na kami ngayon sa Monte Maria.
Monte Maria.
So mga bro, andito na kami sa Monte Maria. Entrance fee, 50 pesos. Pagdating nyo naman sa baba, may babayaran naman kayong another 450 pesos kasi tatlo kami. Kapag bata wala palang bayad, yun yung entrance naman dito sa taas na to. Ayan, dito naman malapitan nyo makikita tong statue ni Virgin Mary. Ito ang pinakamalaking statue ni Virgin Mary sa buong mundo na syempre matatagpuan lamang dito sa Batangas. Alay, ay pagkalaki naman Virgin Maria yan.
Forma, love. Tinan mo, may eyelash din siya oh, pag malapitan.
Oo no, sobrang detalyado. Ang galing ng gumawa nito, love.
Sabi ko, how?
Umaambo na, so pasok na kami. So napag-alaman ko na VIP pala yung mga pwedeng tumapak doon sa glass walk, pati sa mirror walk. Kaso nga lang, ang problema natin ngayon, sarado na yung office nila. I-avail sana namin yun, pero 10K yung bayad sa kanya. Good for 10 years. Para lang makapunta kami doon sa glass walk sana, pati na sa mirror walk. Kaso nga lang, ang problema nga, sarado yung office, tapos nag-uulan, baka daw hindi payagan din. Kung bukas man yung office, baka daw hindi rin kami payagan kasi madulas daw doon. Sorry guys, hindi namin napakita sa inyo yung glass walk pati yung mirror walk. Kaya bawi na lang tayo kapag maaraw na. Hindi ko alam kung naririnig nyo din dito yung huni ng hangin. Para siyang ano, ayun oh, hindi ko alam kung naririnig nyo dyan ha, pero ang lakas ng huni ng hangin dito. Parang sirenang kumakanta eh. Nag-uulan din kasi. Katitila lang ngayon, kaya nga gagrab namin siya sa to para umuwi. What? You wanna dance? Okay, dance, go! Baby shark, do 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 do, baby shark.
Vlogger.
<laughs>
Oh, bibili. Kailangan ko tsinger eh. Dilaw na eh. Galing, galing, galing.
Hello po. Sa Monte Maria.
Si Maria. Ayos naman, ayos naman sa Monte Maria.
Monte Maria. Ayos naman, kasi umulan.
Ah, malakas sa ulan doon.
Umulan, tsaka sarado yung mga ibang parte na attraction. Sayang.
Ang ticket dito ay 350 each. Kahit 1 year old may bayad na din. May meter sila na tinatayo sa bata. So, may bayad na rin ng 1 year old. So guys, andito na kami sa Adventure Park. Ayan, sana mag-enjoy ang baby. Ang problema nga lang, medyo madilim na yung ulap. <laughs> Love, parang uulan ulit.
Kaya nga eh.
O, chuchu daw, hinahanap niya yung tren.
Let's go! Hindi niya na mapapatanggal yung
Hello.
Hello po. Pwede po ma-picture?
Tara, tara. Bad trip, wala pa kaming 5 minutes dito. Umaambo na. Baby, I'm sorry, it's raining. We have to go. Si Bumblebee, oh.
Oh, nakita niya yung ano.
Guys, nagsama yung dalawang meron, yung isang Camaro ko, tsaka si Iron Man, favorite hero ko. Nagsama dito. <laughs> Dito lang pala sa Batangas makikita, no? So mga bro, habang umaambon pa naman, di kami makapag-rides doon, kakain muna kami. After 30 minutes, nawala na yung ulan, at back to enjoy na to si Fujiko. Oh?
Woke up to 17 new problems. Blowing up my phone. Oh yeah. You know that if you let them, they'll try to break your soul. So I put on my robe and pour some coffee. Turn off my notifications. The sunshine pouring through the window sends some problems on vacation.
Pare, napaka-solid!
You gotta roll with it, just roll with it. Just gotta go with it, just go with it. Whole life is gonna spin out of control.
Para siyang trampoline na net.
Just go with it, just go with it. You gotta roll with it, just roll with it. Just go with it, just go with it. Oh, keep your eyes on the road, let go and just roll with it, just roll with it. I may be caught up in this traffic,
Love, handa ka na ba sa karera ng buhay mo?
but it won't stop my flow.
Oo, ready na ako.
O tara, let's go!
'Cause I still got my music slapping. Let's get this road on the show.
Go on ahead and rain on my parade. I jump in those puddles every single day. Try to steal my joy, I'll just give it away.
Napakasaya naman talaga.
Well, that's okay. I got plenty more saved. Oh, you gotta roll with it. Just roll with it. You just gotta go with it. Just go with it.
So far, sobrang okay naman at napakaganda ng stay namin dito hanggang sa bumagsak yung drone ko. Bossing, buhay pa? Buhay pa? Sumabit.
Sumabit sa puno.
Ay, sa puno! O, sige, sige. Yan, injured si drone. Thank you, bro! Hindi niya na-detect yung puno. So mga bro, eto na nangyari sa drone natin. Ayan, bali yung pakpak ko. Kung may kakilala kayo na nagagawa ng drone, please comment down below para mapagawa ko yung drone natin. So bro, dahil nga nalaglag yung drone natin, ayan, kita mo, ayan o, bali na. Hindi ako mapakali. Kumontak ngayon ako na magagawa. Ayan, bukas pupuntahan natin. So samahan niyo ako ipagawa yung drone natin. <laughs> Hindi mo naman, kawawa eh. Pero sabi niya, kaya daw, madali lang daw eh. Sana nga, hopefully. Kasi hindi ako makakatulog nito, bro.
Turn right. Then turn right on LTO Road.
Hello po, sir.
Hello po.
Kayo po ba makakagawa ng drone ko?
<laughs> Ah, bali, ano po nangyari sa unit?
Yun, yun.
Tingnan natin, sir.
Kasi usually sa DJI, kuya, di ba nadidetect yung mga obstacles, ganun?
Mm.
Hindi ko alam ba't di niya nadetect yung puno.
Ah, yun lang talaga, sir.
Yun lang, tapos nag-crash na siya.
Sa DJI kasi talaga, sir, hindi talaga accurate yung mga sensor niya. Hindi lahat na-detect.
Kaya nga, eh, ang alam ko sa DJI, hindi niya nadidetect yung mga kable.
Kaya, wala. Hindi naman po siya,
Pero yung puno, hindi ko in-expect na hindi madidetect yung puno.
ewan ko, hindi po talaga accurate. Ako nga po, sa mga, apo.
Kaya wag magre-rely doon, no?
Ako sa mga unit ko po, lagi akong naka-off ng sensor kasi
Wala din masyadong.
hindi talaga accurate yan.
So mga bro, grabe si kuya. Mas matindi palang nagta-travel to kaysa sa atin. Ayun, oh, tignan mo yung mga certificate niya, oh. Iba't ibang bundok na pala yung nilakbay niya. Grabe, nakakainggit. Soon tayo, comment down below guys kung saan nyo gusto tayo pumunta next, ha. Siyempre, nag-start pa lang tayo. Bumagsak na yung drone natin agad. Eto, nagbibigay ng kulay sa vlog natin, eh. Ayun, oh.
Ito yung papalit natin. Susubukan natin yung ano niyan, yung flex. Possible may nabatak sa flex niyan.
So mga bro, okay na yung parts niya. Problema nga lang sa camera niya, hindi pa nagpo-focus. Tatry ni kuya ngayon na i-update sa wifi. Baka makuha doon. Sana. Walang focus, no?
Malabo yung magiging shot mo niyan pagka ganyan.
Pero pag napalitan yun,
Naka-autofocus ka naman eh. Wala talaga.
Yan, wala siyang gimbal error lang siya kasi wala pa yung gimbal. Sobrang nipis kasi niyan. Ayan, parang gabuhok na ganyan.
At yung mukhang okay na naman yung camera, pumayag na tayo na ikabit yung replacement na kailangan para mag-autofocus ulit. At yun, napagana na rin, lumipad na yung drone. Buti na lang may option na ipagawa natin kaysa bumili tayo ng bagong drone. Diba? Pero yun nga, at least gumana na. Okay na, everything seems fine. Makakalipad na ulit siya na parang walang nangyari. Ang binayaran natin, total labor plus yung parts ay 4,500 pesos. Okay na yun guys, kaysa bumili tayo ng bago. Kasi kung bibili tayo ng bago, pare mas mahal pa gagastusin natin dyan. Sobrang maulan na ngayon, kaya ingat po tayo. Magstay na lang tayo sa ating mga bahay para hindi na kayo mapahamak at manood na lang ng vlog ko. <laughs> Hindi, joke lang. Sana enjoy nyo yung vlog ko while eating champurado sa malamig na panahon ngayon. Syempre, masarap panoorin yung mga adventure, pero it's better to be safe kasi hindi natin masasabi ang panahon ay cruel din sometimes. Kaya ingat lagi guys. Maraming salamat sa pag-stay tuned hanggang dito sa part ng vlog na to. Maraming salamat sa pag-antabay. Thank you sa lahat ng suporta, sa mga comments na to na talaga naman nakakataba ng puso at nag-urge sa akin na magpatuloy na magpatuloy kasi ang gaganda ng comments nyo. Minsan pa nga naiiyak ako sa mga comments nyo eh. Lalo na kayo mga nag-heart. Sobrang thank you sa mga nag-share ng videos natin sa mga Facebook nila, sa YouTube nila. Sobrang sarap sa pakiramdam makita ng share ng video ko. Sobrang nakakatawa siya ng puso. Thank you talaga. Hindi ko ma-explain yung saya na binibigay niyo sa akin. Kaya salamat kasi andyan kayo sa process ng pagbibuild up natin ng community kung saan pasasayahin lang natin yung buhay. Huwag natin gawing masyadong komplikado. Enjoy lang natin yung mga araw na binibigay sa atin ni Lord. Yung mga moments na kasama natin, yung mga kaibigan natin, pamilya natin, di ba? Ang sarap mabuhay sa mundo, lalo na gino-glorify mo si Lord sa lahat ng bagay na ginawa niya. Once again, ako si JM Barrera. Kung may time ka, baka naman pasubscribe ng channel natin. And abangan nyo kung saan tayo pupunta mamaya na mamaya. Next vlog! Next vlog na yung mamaya. Or kung may gusto kayong puntahan ko din, comment down below kung saan nyo kami gustong pumunta next.
Love, mag-ayos ka na.
Teka lang, ano ba naman to? Magagamit na kita sa wakas. <laughs> So mga bro, ang tagal ko talagang hinintay para buksan to. At ngayon magagamit na natin siya.
Your body right, rock your body.